Mga kaibigan, sa bahagi pong ito ay kapanayam po naman natin ang isang napakahusay at pinagmamalaking engineer ng Nueva Ecija. Wala pong iba kundi siya ngayon ay isang consultant ng Malacañang for Climate Change Commission. Wala pong iba kundi ang ating kaibigan may pagmamalaki, Engineer Gerardo L. Caling. Mapagpalang araw, kumusta na po kayo?
Magandang hapon po sa inyong lahat at okay naman ho. Sa ngayon eh, nakikita na ho natin ang mga problema ho sa buong Pilipinas. Buhat po ako'y kuning consultant po ng Climate Change Commission ay nakita ko ang realidad sa buong Pilipinas. Tayo ho pala'y lumulubog ng almost 3 cm taon-taon. At maaari pa ho itong lumaki ang paglubog kung hindi ho tayo magtutulungan. Kaya ang aming pong pinupush ngayon ay alagaan natin ang ating kapaligiran, lalo-lalo na ako ay ginawa po akong chairman ng Water Security Task Force. At sa ating pag-aaral, yung ilog natin talagang marurumi na dito sa Luzon. Buti pa sa gawing pinupuntahan namin sa Antique, ay malilinis pa yung lugar nila. Sa Bicol, magaganda pa yung tubig nila. Pero dito sa Luzon, marami na ho dito na marurumi na. At nalaman po natin na ang isa hong problema ho natin ho pala na talagang kinababahala ngayon ng gobyerno ay yung tinatawag po nating microplastic.
Yes, sir, yes, sir.
Microplastic po. At dagdagan ko pa, hindi lang ho microplastic pala, pati ho na itong mga mikrobyo, no, na nabubuhay sa ating katawan na dinudumi natin ay saan at pupunta ho ito sa septic tank. Nagmumutate pala yun, no? Nagmumutate na ngayon. Hindi na siya, dati yung mga sakit natin, pwede na yung medical lang, gagaling na tayo eh, no? Pero <laughs> ngayon, nagmumutate na sila. Dapat matitinding antibiotics pa inumin natin. At ito yung pupunta sa septic tank na pupunta sa ilalim ng lupa natin. At pupunta rin to sa mga ilog po natin. Kaya ang problema ho natin, dati simple lang, ngayon nadagdagan dahil ho sa pwede nating sabihin na ito'y pagkakamali po nating lahat.
Pagkakamali ho ng mga normal na tao, mga ng ating gobyerno, napabayaan po natin ang ating kailugan. At kailangan magtulungan din po tayo. Kung tayo po nagkamali, dapat iayos po natin yon. Kailangan na magtulungan po tayo. Kaya lumilibot po ang Climate Change Commission, kinakausap ang mga mayors na tulungan o magtulungan po tayo para ibalik natin or ma-mitigate natin, no, ang patuloy na pagsira ng ating actually mundo, no. Kaya yun ho palang, balik ho ako sa microplastic. Ito palang microplastic ay napakaliit ito, no? Na pag ito ay yung ordinaryong treatment na ginawa natin para sa pag-inom natin ng tubig, no? Eh kayang pumasok to sa mga simpleng filters, no? Na dati mga ano lang, mga simple lang na ilan lang na media filtration ay pwede na. Pero ngayon, kailangan pa natin gumamit ng mga reverse osmosis o yung talagang multi-stage na media filtration like that. Kailangan, ang dami pa proseso natin ngayon dapat gawin. Kaya kung hindi naman natin ito titreat, no? Pwede nga sabihin nito na pati mga yung mga sa kalalakihan, di ba? Yung mga iyan, alam niyo na kung ano magiging problema sa kalalakihan.
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Sa mga babae naman, no, yung sa reproductive organ nila eh naapektuhan. Kaya palagay ko, mga kapatid, lahat tayo ay dapat magtulungan, no? Idagdag ko rin ho siguro, no, yung patuloy na pag-init ng ating mundo ang siyang dahilan kung bakit nalulusaw ang North Pole and South Pole po natin na nagiging dahilan ng pagbaba ng o pagtaas ng tubig, at yung pagbaba naman ng lupa natin ay dahil naman do sa patuloy na paghigop ng mga water district, pwede natin sabihin. Pag humihigop po kasi, bumababa po yung lupa at tumataas naman ho ang tubig dahil sa init naman, na dahil sa carbon dioxide, no? At alam niyo ba ano ang pinagmumulan ho ng ating pinaka nagbibigay ng polusyon ng carbon dioxide? Ito po yung patuloy na paggamit natin ng mga fossil fuels na ginagamit po ito kung paano tayo nagkakaroon po ng kuryente.
Dito po sa Pilipinas, 94% ang ginagamit po ay fossil fuels. Ito po yung mga coal, diesel, gasoline. Ito po ginagamit para tayo magkakuryente. Kaya tayo po ay lahat ay may kasalanan dahil yung pong sa ating mga bahay, obligado tayong gumamit ng kuryente. Sanggol pa lang, kailangan lagyan natin ng aircon. Gumagamit na rin ho ng kuryente. Kaya po, pwede po natin sabihin, lahat po tayo ay may kasalanan sa pag-init ng mundo. So ngayon, dapat from fossil fuels, kailangan po magkaroon tayo ng green revolution. Ano po ba ibig sabihin nun? From fossil fuels, dapat pupunta na ho tayo dito sa renewable energy. Gamitin na ho natin ng solar. Kaya okay dito sa Nueva Ecija, may solar eh.
Mm.
Mga solar panels, eh, laki na mabibigyan yan. Gamitin natin ng wind. Ngayon, may uso na naman noon na ipapasok sa Pilipinas yung kinetic energy. Pagsama-samahin po natin at maiwasan po sana natin ang paggamit po ng fossil fuels.
Okay, sir, yan ang mga recommendation, ano? So ano ang dapat na gawin ngayon ng ating mga kababayan para sila ay higit na makatulong sa programa ng Climate Change Commission upang maiwasan na itong patuloy na pagbaba ng lupa at patuloy na pagtaas ng tubig?
Sa maliit na paraan, pwede ho tayong magtanim ng mga puno.
Yun. Mm.
Tree planting po tayo. Magkaisa ho tayo na sana bawat mamamayan ay magtanim ng 10
Puno.
puno. O kaya sabihin na lang natin na malunggay.
Yun. Oh.
10 malunggay, punong malunggay
Mm.
taon-taon. At malaking tulong po yan, di lang sa kalakasan natin at paghigop ng mga carbon dioxide. Yan po. At siguro pwede ko rin pong sabihin na iwasan na ho natin pagkakalat ng lalo-lalo na ho yung plastic, no?
Mm.
Kasi yan ho ang papatay sa atin sa future. Yung tinatawag na microplastic na yan. Sa tagal ho kasi yan, nahihimay yan, Pastor.
Mm.
Nahihimay yung plastic na yan. Kaya makikita mo, may pag-aaral na ang UP na yung sinisinghot mo, yung sa air, no?
Mm.
Ay meron ng halong microplastic.
Yun.
Eh di pati na kinakain mo, meron na rin.
Mm.
Kaya yan po ang siguro, ano natin, mag-iwas tayo magtapon ng basura, magsunog ng basura, hanggat maaari, magtanim tayo, yung para paghigop ng mga carbon dioxide na yan. Kung pwede naman di gumamit ng sasakyan, eh maglakad na lang, o kaya magbisikleta.
Mm.
<laughs> Mahirap po, pero kailangan i-save po natin ang mundo po.
Mm.
Okay, maraming maraming salamat, Sir Bro, pare. Baka meron ka pang nais idagdag, eh, nasa iyong pagkakataon para sa kaalaman pa rin ng ating mga kababayan. Doon sa sinasabing maganda siguro, tulad ko, no, binubulsa ko yung mga plastic, nilalagay ko sa tamang tapunan.
Ah, maganda po yun.
At yung sasakyan, eh, merong bagong tuklas ngayon na robot na parang kabayo. Ito ay parang ditubig yata o basta meron siyang fuel na hindi gas. Ay baka balang araw ay mauso to sapagkat para ka rin nakalutang, para ka rin nakasakay sa kotse pag dumating ang panahon. Siguro magandang ipatupad ito ng mga nasa matataas na posisyon kung papayagan. Pero talaga siguro nga hindi na mapipigil. Ano ba sa palagay mo, Sir Engineer, mapipigil pa ba ang labis na pagkadisgrasya ng ating climate change sa system?
Ang kasagutan po nito ay nasa atin po.
Mm.
Nasa atin po, tayo po yung makakasagot. At ngayon po, gusto ko lang ipabatid sa inyo na ang ginagawa po namin sa ngayon ay lumilibot kami sa buong Pilipinas. Kinakausap po namin mga mayors at sinasabi namin ang mga dapat gawin, mga epekto, at paano to yung tinatawag na resiliency, yung mitigation, tinuturo po namin sa kanila yan.
Mm.
At tinuturo rin po namin kung paano makakakuha ng pondo sa gobyerno, sa DBM, na kailangan-kailangan to ha, yung sewage treatment facility.
Mm.
At may portal po ang DBM, pwedeng ang mga mayor kumonek po doon. At ganoon na rin po sa mga water system, ganyan. At lumilibot din po kami na lagi yung namin sinasabi na magtanim. Yan po.
Okay sir, may tinanggap naman tayo message dito. Mukhang napapanahong panoorin ng inyong mga paalala. Eh, maaari daw ba na maging regular ang inyong ating panayam patungkol sa Climate Change Commission? Eh, okay po ba kayo dito, Sir Engineer?
Napakagandang ano po dyan, suggestion.
Mm.
Opo, ako po ay may oras lagi para po dito.
Sige, salamat sir. At kulang ang oras natin. Siguro ay magbabalik tayo sa mga ilang araw o ilang panahon at muli ay pakakaabangan ng ating mga kababayan na mga nagmamalasakit sa ating climate change, itong ating pinag-uusapan. Mabuhay ka, Sir Engineer, sa iyong mga ibinigay na panayam sa ating palatuntunan ngayong umaga.
Maraming salamat din po at sana sa susunod na pumunta ka dito ay sabihin mo kagad ng mga isang linggo para makapaghanda naman.
Mm. Okay. Next week, siguro pupunta na ako. Okay, inyo po nga napanood mga kaibigan ang napakahusay at pinagmamalaki natin na kaibigan, kumpare.
<laughs>
At siya ngayon ay Climate Change sa Commission na Consultant dyan po sa Malacanang, Engineer Gerardo L. Caling.